Nasabi niyo na ba minsan sa Panginoon, "Lord, please teach me how to pray"? Yan po ang sinabi ng isa sa mga alagad ni Jesus sa Ebanghelyo ngayong araw na to sa Luke 11 verses 1 to 4. At yan po ang pagnilayan natin. Ako po ulit si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Ito ang sabi ng alagad ni Jesus. At sinabi naman ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo: Ama, sambahin nawa ang pangalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok." Ito po yung tinatawag natin ngayon na Panalangin ng Panginoon o the Lord's Prayer. Sa atin pong mga Catholic Christians, regular na po natin itong idinadasal. Sa aming tahanan ay araw-araw po namin itong dinadasal. At minsan ay nagiging familiar na po tayo dito sa dasal na ito at ang tendency ay nire-recite na lang natin ng mabilis at nang hindi na nag-iisip dahil po kabisadong-kabisado na natin ito. Pero kung pagninilayan po natin ng mabuti ang bawat nilalaman nito, ay makikita natin na napaka-meaningful po ng itinuro sa atin na dasal ng Panginoon. Bakit? Dahil kumpletos rekados na ito. May deklarasyon ng identity natin, kung sino tayo sa Panginoon at kung sino ang Panginoon sa ating buhay. May short but sweet na pagsamba or adoration. May panalangin ng pangangailangan o pagsusumamo. May paghingi ng kapatawaran sa kasalanan at may prayer for protection. Sa tuwing dinadasal po natin ang panalangin ng Panginoon, ay sana po ay sambitin natin ito ng mahinahon at may pag-alaala sa mga kahulugan ng bawat kataga nito. Subukan po nating isa-isahin ang bawat linya. Kapag sinambit natin ang linyang Ama namin, ay alalahanin po natin na dahil kay Kristo ay natatawag na natin ang Panginoong Diyos na ating Ama.
Romans 8 verse 15 says, now we can call Him Abba Father. Think of it in the most intimate sense of the word. Tayo'y anak ng Panginoong Diyos na siyang hari ng buong sanlibutan. At siya ay Ama natin. Kung kayo po ay may napakabuti at super loving na earthly father, ay mauunawaan ninyo kung papaano po tayo minamahal ng ating Heavenly Father. Sunod na linya sa dasal, sambahin ang ngalan mo. Noon-noong unang panahon po, ang pagkakakilala ng mga Hudyo sa Diyos ay Yahweh, YHWH. At bawal po nila itong sambitin, itong pangalan na ito, dahil para po sa kanila ay napaka-sacred ng pangalan na ito. Pero nagbago ang lahat ng yan at nagkaroon tayo ng pribilehiyo na makilala ng personal ang Panginoong Diyos natin. And this was ultimately through Jesus Christ. Diba, free tayong sambahin ang pangalan ni Hesu Kristo? What a great privilege that is. Sunod, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Sinasabi po ng dasal na ito, Lord, maghari nawa na po kayo sa buhay ko. Pagod na akong maghari-harian. Kayo na po ang maupo sa trono ng aking puso. Kailangan ko ng pagtataguyod ninyo. Mas nais kong sundin ang kalooban niyo dahil dito ako magiging tunay na mapayapa at tunay na masaya. Sunod na dasal, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. With this po, na-associate ko siya sa Matthew 4 verse 4. Man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Kaya inaalala ko ito, na hindi literal na pagkain ang kailangan ko, kundi ang salita ng Diyos na siyang nagbibigay sa akin ng panibagong lakas sa bawat araw.
Sunod na linya, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Kung uulit-ulitin po ninyo ang sentence na ito, ay marirealize nyo rin na kailangan pala nating patawarin yung mga may atraso sa atin bago natin sambitin ang dasal na ito. Dahil sabi sa dasal na ito, patawarin mo kami tulad ng pagpapatawad namin sa iba. At ang huli, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ito po ay isang napaka-powerful na prayer na sinasabing, Lord, shield us from the enemy. Sana po sa susunod na pagdadasal o pagkanta ninyo ng Our Father na prayer ay matandaan po ninyo ang kahulugan ng bawat linya nito. At dasal ko po na paglalimin pa ng Panginoon ang pagkakaunawa niyo dito nang magkaroon kayo ng mas malalim na spiritual meaning at magdulot ng maraming spiritual blessing ang bawat pagdadasal ninyo ng napaka-espesyal na panalangin ito. Muli po, kung na-bless kayo ng munting video reflection na ito, pakiclick na lang po ang like button at huwag niyo pong kalimutang i-share din sa inyong mga friends. Ako po ulit si Paula Gawat. Kita-kita po tayo uli sa susunod na video.